Please show me the way, baby, to your heart.
And guys, hapon na. So, mabilis lang yan na kabit.
Please show.
I'm so happy now that I've made my way around the world.
So, hi guys! Welcome back again to my channel. This is Wensy and Kapila. So guys, uh, today is November sixth, two thousand twenty. So, good morning, uh, good afternoon, good evening world. So, mga Y T world. So, welcome back again to my channel. This is Wensy and Kapila guys at your service. So, andito ako ngayon sa taas namin guys kasi gagawa tayo ng content about kung magkano yung magagastos sa uh, pagpapagawa ng bubong or sa mga color roof style. So, keep on watching para malaman nyo kung ano yung uh, magkano yung gagastusin nyo, lalo na sa mga nagbabalak na magpagawa ng bahay dito sa Pilipinas na mga O F W na nasa ibang bansa. So, keep on watching guys! So, before guys, ito yung pinagawa namin nung itong una kasi hindi namin pinagsabay ito. So, ito yung before. So, mag, uh, yung nagastos namin dito, may resibo pa ako dyan. So, i-share ko sa inyo. So, ito yon. Ano dito, ilalagay ko yung linear meter kung magkano yung linear meter nito para alam nyo yung sukat ng bahay ninyo at saka magkano yung gagastusin. So, ito yung una. So, yan. Ito dito, medyo maingay lang yung sa baba kasi na may mga bata dyan sa baba na nag, uh, nanonood ng YouTube din. So, medyo maingay lang tayo dyan. So, ayan, pagpasensyahan nyo na lang muna. Ayan, paikot yan doon at saka doon sa kabilang gilid namin guys. Yan, pagpasin, may mga sinampay lang kami dyan, kaya namin nilagay dahil umuulan. So, ito yung first, uh, last na pinagawa namin. So, hindi pa lang nagawa ng mga pipes at saka yung mga rivets, hindi pa nila nalagyan ng kulay para maging terno sa color roof natin. So, hindi pa nila natapos at may ginagawa pa sila sa ibang bahay. So, iyan na. Pero okay na yung ano roof natin. Gawa na siya. So, ito yun ay, at ano yata to, fifty-six, fifty-six point five linear meter. Basta ilalagay ko sa inyo lahat guys dito sa screen. Papakita ko sa inyo kung magkano yung halag, ay yung sukat at magkano yung gagastusin. So, ipapakita ko yung area. Ito yung area namin dito. So, yan. Ito yung sa taas namin. So, itong style nito, nito in order namin, in order ko to sa may Color Steel at saka itong style na to ay Color Style. So, yan. So, maganda na yung sunset <laughs> natin. So, ipapakita din natin yung sunset. Yun. So, maganda na. Papalubog na yung araw kasi four, basta magpo four o'clock na ya, four o'clock or five. So, ito.
Ito yung area. So bago pa talaga siya. Yung uh, sa baba namin medyo luma na kasi ilang taon na din yan. Dalawang taon na, tatlo ba? So ito yon. So nandito lang tayo sa taas. Ayan, nakaakyat tayo dyan. Nakaakyat tayo. So ito yung una. So medyo ano na yun. Pero ano lang yan guys, hindi pa siya napid yung kulay. Medyo ano lang yan sa alikabok. Pero pag na, nalinisan niya, na i-brush mo siya, babalik yung original kulay niya na blue. So ayan. So dito tayo sa taas. So ayan, dahan-dahan lang tayo, baka tayo mahulog. <laughs> So ayan guys, yung ano natin, dito tayo sa taas ng ating bahay. At dito talaga ako sa ano, para makita nyo yung view dyan sa likod kung magkano yung magagastos ninyo sa mga ganitong color roof. So isasabay ko na lahat yung uh, gastos kung magkano yung sa una at saka itong sa last. At saka yung linear meter, kasi may linear, by linear meter yan siya guys, or square meter. Basta ang nakalagay doon sa color roof ay linear meter. So yung linear meter yata, I, I think yun yung sukat sa area ng papagawan mo ng bubong. So yun ang ano, anuhin natin para may idea kayo kung kayo magkakanbas. So sa mga nagpapagawa ng bahay, so yun ang sinas-, uh, tips na ibibigay ko sa inyo, yung linear meter. Makikita niyan kung magkano at saka i-compare nyo guys, kasi dito itong ibibigay ko sa inyo ng mga prices ay price yan dito sa aming lugar sa Visayas. So hindi ko alam kung magparehas lang ba yung price natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Basta umorder po ako doon sa ano po, sa may Color Steel. So sa Color Steel makakaas kayo ng discount, depende din sa mga lugar ninyo kung magkano yung ibibigay sa uh, mga nag nag-ano sa inyo na mga uh, salesman doon sa mga store ng Color Steel. Pero ako kasi magaling tayo mag-ask ng discount, so nakaka naka-discount po ako ng medyo malaki. So ayan yun, nasa likod natin. So ito yan. Maganda siya tingnan. Ako yung ako yung pumili ng ng style at saka color. So nag-agree naman si Bana sa pinili kong kulay at saka style kasi maganda naman siya tingnan. So yan. So dahan-dahan lang itong pagpapagawa namin ng bahay. So hindi lang naman isahan ang ano natin kasi depende sa budget. So okay lang naman yan kung kayo din nagpapagawa ng bahay, mas maganda umpisahan na ninyo kasi hindi yan matatapos pag hindi nyo siya inumpisahan. So di ba? So yan ang tips. So wag nyo antayin na marami na kayong pera saka pa kayo magpapagawa ng bahay kasi ang ano, yung pera madaling mawala. So kung may naipon na kayo, so umpisahan nyo na magpatayo uh, ng, ng kulom or haligi para sa kung magkakapira naman kayo, so dahan-dahan hanggang sa matapos yan. So itong bahay namin, hindi ito biglaan ang pagpapatayo. So dahan-dahan din ito. So depende sa budget ng aking husband. So I-, inaano lang din namin kasi marami din kaming ginastusan muna bago, bago itong bahay namin. So as long as okay naman yung tinitirhan namin sa baba, uh, komportable naman kami at hindi kami nababasa. So ayun. So let's continue guys. Basta may resibo ako dito. So nasa baba lang. Papakita ko mamaya sa inyo. Inaano ko lang muna sa inyo tong tour natin dyan. So yun yung color roof natin dyan sa likod. So nandun yun sa, ay share ko talaga sa inyo guys. Papakita ko yung resibo para hindi, hindi nyo man, hindi nyo isipin na uh, tagna-tagna or nag, hindi, mag, hindi tama yung nilagay kong price sa inyo. So ipapakita ko yung resibo, lalagay ko dito yung mga pictures or amount. Basta i-explain ko din sa inyo para alam nyo at may idea din kayo. So ito po yung quotation guys sa first na gastos namin sa color roof dyan sa taas. So ito yan guys, so yung thirty-nine point five three linear meter. So ito ang cost lahat, thirty-nine point six three. So ang net, ang, ang ano niya, price ay nine thousand four hundred eighty-seven point two zero. So ito naman sa bended, ang bended guys yung mga gut, itong gutter, in flashing, fascia, ridge cap, ridge flashing, wall flashing, valley gutter. So ayan yung mga price niya. So ito ay nagkakahalaga ng, pasensyahan nyo na yung kamay ko, nine thousand nine hundred fifteen point seven nine. So sa hardware naman, ayan din yung mga tek screw, blind rivets, silicone sealant, at saka yung paint, nagkakahalaga po siya ng two thousand one hundred eighty. So pinakita ko talaga sa inyo yung quotation guys para may idea kayo. Ito naman yung gross panel and hardware. So yun, mga ma-, may mga discount na. So nagkakahalaga lahat ng twenty-one thousand five hundred eighty-two yung lahat-lahat ng materials sa unang pag ano namin, sa unang gastos namin sa color roof. So twenty-one thousand five hundred eighty-two point nine nine. So napalaki lang dahil may delivery charge and installation charge na seven thousand. So additional na ten thousand, kaya thirty-one thousand five hundred eighty-two. So ito naman yung second quotation guys. Ito yung second quotation. Ayan yung quality, uh, quantity, yung fifty-six point ten linear meter. So ito yung cost niya lahat ay fourteen thousand five hundred eighty-six. So medyo mala-, mala-, malaki kasi yung second namin na pagpagawa ng roof sa taas, yung sa color roof, kaya fifty-six point ten compare yung sa una na thirty-nine point three. So fourteen thousand lang, fourteen thousand siya, five hundred eighty-six.
Ito naman sa bended, pagpasensyahan nyo na medyo na ano, nabasa na kasi itong quotation na gawa ng taga Color Steel. So ito naman lahat yung sa mga in-flashing, gutter. So ang kakahalaga siya ng nine thousand eight hundred four point five seven. So ito naman sa hardware, so nagkakahalaga siya ng one thousand six hundred fifty. So ang total uh, ano niya ay twenty-six thousand forty point five seven. So lahat-lahat ng nagastos namin yung twenty-six thousand tapos twenty-one thousand. So nagkakahalaga siya ng uh, twenty-seven, uh, no, forty-seven thousand plus. So kulang-kulang na siya forty-eight thousand lahat-lahat guys, without the installation fee, hindi ka kasama ang yung mga sa labor at saka sa delivery. So yung binibase ko lang guys ay yung sa materials na for color roof. Para may idea kayo guys, kasi hindi naman magkapareha nga yung prices natin. Itong price na to ay dito sa Color Steel Visayas branch. So ayan guys, hope na may idea kayo kasi pinakita ko talaga sa inyo. Walang labis, walang kulang po ito kasi ito na yung quotation na binayaran ko dun sa Color Steel. So ayan na siya guys. So if you have a questions, just leave comment below para may uh, pa, kung masagot ko man siya, kung may kailangan kayong itanong para sa color roof. So ito lahat na area ay fifty-six point ten at saka thirty-nine. So ano siya, eight, uh, ninety, ninety linear meter ang area lahat. So natigil lang tayo kasi medyo maingay, may mga motor at saka may tumatawag pa. So medyo maingay yung background kaya itinigil ko muna. So ito na yung una, ang unang nagastos namin sa doon sa unang pagpapagawa ng bubong ay thirty-one thousand five hundred eighty-two point nine nine. So explain ko sa inyo bakit thirty-one thousand five hundred ninety-two point nine nine. Ang ano lang naman ito ay thirty-nine point five three linear meter. So ilalagay ko lahat yung mga details or ilalagay ko sa description box below para may idea kayo. So ito yun guys, sa thirty-nine point five three linear meter, yung, yung ano lang talaga, yung parang yero lang talaga, yung babayaran namin ay nine thousand four hundred eighty-two. So ito yun sa panel, yung panel, yung, yung bubong talaga siya. Yung bended naman yung mga gutter, fascia frame, uh, fascia cover, ridge cap, uh, wall flashing, valley gutter, and cover. So ito naman ay nagkakahalaga ng nine thousand nine hundred fifteen point seven nine. Tapos may mga hardware pa yan, yung text, uh, text screw, uh, blended ribets, tube, silicone sealant, at saka touch cap paint. Yung pang-paint talaga siya kung may na, nagasgas man para mapintahan at para mag, makover yung gasgas. At saka especially sa mga rivets, kailangan yon pintahan para mag-turno siya sa kulay ng ating bubong. So ang sa hardware naman nagkakahalaga ng two thousand one hundred eighty. So ilalagay ko lahat diyan sa description box or dito sa screen as long as kaya kong ilagay lahat yung mga information para may idea po kayo at saka maganda yung information na ibinigay ko sa inyo. So at uh, ito na siya guys, ang total lahat ay twenty-one thousand five hundred eighty-two yung sa first namin na ano. So nabayaran ko ay thirty-one thousand five hundred eighty-two kasi yung ano natin, yung delivery charge, malaki yung delivery charge nila dati, three thousand. At saka sa install-, installation nila, seven thousand. So, nag-additional pa ako ng ten thousand. So, naging thirty-one thousand five hundred eighty-two. So, ito yung sukat guys. Hay, ano ko sa inyo, recall ko sa inyo. Ang sukat nito sa nagastos ko nitong unang receipt ay thirty-nine point five three linear meter. So, sa ipangalawa guys, itong sa bago dito sa taas, yung nagastos ko ay twenty-six thousand forty point five seven. So, ang sukat nito medyo malaki siya, fifty, fifty-six thousand, fifty-six point ten linear meter. So, medyo nakaasa ko ng discount dito at saka medyo napa ano yung price. So, bakit guys? So, dito sa ano, sa yung sa bubong talaga yung panel na in-order namin ay ang halaga ng cost nito ay fourteen thousand five hundred eighty-six. So, yun yung sa mga, yung sa bubong talaga siya guys. At saka sa binded accessories, yung sinabi ko na yung sa mga gutter, in flashing, fascia cover, ridge cap o ridge plus flashing ay nagkakahalaga siya ng nine thousand eight hundred four point five seven. At saka sa hardware cost naman, yung, sina-, yung tech screw, blind rivets, silicone sealant, at saka yung paint na dalawa, dalawa siya, nagkakahalaga naman ito medyo mababa ng one thousand six hundred fifty. So ilalagay ko kung magkano yung mga nasa hardware, kung ano yung magkano yung tech screw at saka blended blind rivets para alam nyo yung price. At saka kung hindi ko makaya ilagay sa screen, lalagay ko sa description box lahat yung mga yung information para alam ninyo guys. So as long as kaya ko talagang i-explain lahat-lahat para may idea kayo at saka yung, yung ano talaga yung budget ninyo ay sakto talaga sa pagpapagawa ng bahay. So ayan yung nagiging total natin ay twenty-six thousand forty point five seven. So wala na, hindi na kasama dito yung installation fee at saka delivery fee kasi yung ako talaga mismo yung nag-pick up sa kanilang sa kanilang paggawaan or sa kanilang store kasi medyo nakales ako kasi yung binayaran ko lang sa sa jeep ay one thousand six hundred. So before ang binayaran ko ay nasa three thousand. So malaki yung discount ko, naka-discount ako ng one thousand four hundred. So nag, nag-ano lang ako, nag ano po ako ng jeep, nagpakyaw, yung nag-rent lang ako ng jeep para binayaran ko siya at saka inano ko siya ng one thousand six hundred. Tsaka sa installation dito, lahat-lahat medyo ano to kasi medyo malaki din naman ito, nasa ten thousand yung babayaran kong installation fee.
So, ang kabuuan na gastos ko lahat ito kasama na ang installation pay at saka yung dati, yung kakahalaga. So, itotal ko lang, ilalagay ko lahat yung mga prices dito para may idea talaga kayo. So, hope naliwanagan kayo sa aking explanation. Medyo mahaba yung explanation pero para maliwanagan talaga kayo, ilalagay ko yung itong mga pricing sa mga pictures dyan. Iano ko sa screen dito para alam nyo at makita at ipapaliwanag ko din sa inyo yung makikita nyo kung ilan yung sa hardware, ilan yung sa mga panel at saka sa bended para may idea po kayo. So, ayun na guys. Medyo mahaba siguro tong video pero uh, pagsisikapan ko na na-explain ko sa inyo ng mabuti para dahil gusto ko dito sa aking content at may idea talaga kayo, uh, kasi maraming mga O F W na sila nagpapadala lang sila ng pera sa dito sa Pinas. So may idea sila tsaka yung budget talaga sakto at tsaka mai-compare nyo yung mga pricing guys kasi hindi naman kalakihan o thousand siguro yung depende sa materials yung may may mura or may mas mahal. So hindi naman isang libo talaga yung magiging ano niyan, yung compare, compare ano ba tawag diyan, basta yung ano ba sa mga prices sa Luzon, Visayas, Mindanao. So may idea nyo, may, may idea kayo na makukuha guys. So pasensyahan nyo na. So pinipilit ko na ma-explain ko sa inyo ng mabuti para may idea kayo, para hindi kayo tagain or atikon or ibudol sa price na kung sino man yung pina yung naghawak ng ng budget nyo dito sa Pinas. So 'di ba guys, uh, eh, ito na yung help ko lang po sa inyo. So ito yung sa ating Color Steel. Color Steel itong inorderan natin. Ayan, sa Color Steel yon. So mega shout out sa ating ano, this is not a sponsored video guys. Inaano ko lang yung, yun kung saan ako umorder ng ating uh, material sa ating roofing. So hindi na natin to pahabain guys. So hopefully kung may katanungan po kayo, just leave a comment below. As long as kaya ko namang sagutin, sasagutin ko po ang mga katanungan ninyo. Basta comment down below po kayo, or kung gusto nyo ko, ako i-message sa personal sa aking F B page, lalagay ko po lahat ng information sa description box below. So para may para malaman ninyo guys, kung hindi ko man malagay sa screen, check nyo po yung description down below guys, kasi lalagay ko lahat yung information dito sa dito sa sina ini-explain ko sa inyo na cost of materials and cost of Uh, labor dito sa ating bubong or sa pagpapagawa ng rope, roping. So, yun guys. So, this is it. So, medyo na hinapo ako sa pag-explain sa inyo. So, Hanggang dito na lang muna guys. Basta ipapaano ko sa inyo lahat. Uh, thank you, thank you so much for watching. Just leave comment guys sa sinabi ko na nga kung may katanungan kayo. So please keep safe. Uh, kung saan man kayo, please keep, keep safety and always take care guys. God bless you and see, see you on my next one. This is Wensy and Kapila signing off. Bye for now guys and see you next time. Bye-bye!
Away, yeah, away, yeah, away, yeah. Baby, don't, don't. Just like me, to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when.